Katiwit, nandito kami ngayon sa
Magaling na rin, iring pasbol.
sa Diamond, dito sa ginawa namin na mga partisyon ng kaya room for rent na rin yan eh.
Studio type.
Kwarto-kwarto, studio type. Sama ko si Foreman one seventy-four Louie.
Yung mo rin pasbol na legit na ito.
Siya guys. Ito yung kwarto guys. Mga katiwit, kwarto. Finish na to, finish. Ready to rent. Sala.
Yung kitchen.
Uh, kitchen.
Siya.
Siya guys. Ay, nako. Guys, napakalinis.
Malala pa ang gawa ng siya.
Gandang sala.
Ganda.
Ay,
Wala nga nang Richard. Ito yung gawa na.
shower pa yan.
Wala eh, tinanggal din.
Ay, heater. Ano ang heater din eh?
Hmm?
Heater.
May bomba yung heater.
An.
Wala na ako gawa.
Sunod sa uh, ibang ibang pero halos ganito lang natin sila.
Wala pa, wala na, wala na.
Ilan yung busbus din eh?
Hindi mo ginawa ko nga na para exit, yung parang nasa ano ka, hangin, wala magkaka mountain climbing hanging bridge. Yan ang bro na yung, ayun yung pinakita sa picture, oh. Ginawa. Wala tayo kabling magkay ka.
Eh, fire exit guys. Mga katiwit, fire exit. Ayan o.
Ay, nga na.
Fire exit yan. Ito yung hagdan ng fire exit.
Balantang maghanging bridge yung kaya.
Sa mga gustong magpagawa, magpagawa ng mga ganito pang construction, P M nyo lang po ako sa aking ano, Facebook account.
Kable. Drywall studio type pare.
Para sa follow my YouTube channel.
Laundry area yan. Laundry.
To laundry, laundry area.
Hanap ang bakante rito mga guys. Mga katiwit. Mga view natin, oh. Safe siya, safe may mga girls.
Ba't nagkainog ka rin?
Ngayon guys, kukunin namin yung ka-kumpleto.
Na...
Hindi natin masabing kumpletong bayad sa amin nung tinatrabaho namin. Kaso, gano'n na lang daw yung maibibigay niya sa amin, fifteen. Sana hindi lahat ng mga boss tsaka mga finance kaya magpatrabaho. Kasi mga kami mga nagtatrabaho, ginagawa naman namin yung trabaho namin.
May dulo. Two bedroom yun.
Ito, two bedroom. Ayos, oh. Napakaganda. Malas. Malaki pang mga kwarto. Mga katiwit. Ready to rent, mga katiwit. Ito. Si Foreman one seventy-four din gumawa ng mga cabinet na ito. Gusto nyo magpa-install ng mga cabinet, P M nyo lang ako sa aking Facebook account, sa Messenger, P M.
Ha?
Okay guys, go go na.
Pero nakikita yun, napabor na doon.
Baba na tayo. Oh, granite boss.
Original granite yan.
Ay, ma, ganito ang magandang sa sa bahay sa Borland, ma. Ayos to, granite. Kung kaya ng budget ang banyo.
eleven thousand. eleven.
Mamaya, katiwit, magdadala ako ng Chika Babes dito. <laughs> Oh, salami pa ita. Ayos ba mga katiwit? Okay, mga katiwit, baba na tayo.
Ito rin nga yung bridge ko na balantang magkaketang kable tayo tang hangin kaya.
Third floor yan, no?
Oh, top yan, top.
Third floor yan. Rooftop. Third floor sa rooftop. Dito naman, second floor. Oh, saan dyan?
Ito kung tayo kita palekset. Thank you, mga
Hindi na ako maligaw, mga katiwit.
Ay yung caretaker ng ng apartment na to, si Barok G. Barok G. Ang batang ang batang bumait.
Kaya kita susi. Ako lang.
Big time na yan, mga katiwit.
Gago. Ginatang ni...
O Barok, muna na kami.
Dara ito balik. At ano ano balik.
Kunin mo na yung mga kabayarang bayad sa ginawa namin sa, sa Bayabas. Mga katiwit. Siya.
Dahil ito mo na.